Ito na yung bagong Skagway. Mula noong 2021, bawal maglakad dito sa may puerto dahil natibag ang bundok. Kaya bawal maglakad. Kailangan naka-shuttle. Nandito po tayo ngayon sa Skagway. Mga barkong nandito ngayon is Noordam, Disney, at saka yun ang barko sa amin, ang Princess. Dito po yung kainan ng King Crab. Crab legs. Kaya lang iba ng presyo ngayon. Mahal na, hindi gaya noon. Lahat ng presyo nagmamahal. Noon, matatandaan ko pa, halagang $10. Nakakain na kami ng king crab. Isang buo yun. Hindi lang legs, kasama ang katawan. Ngayon, kung kakain ka, nasa 100. Ganon po ang diferensya. Bagay, 20 plus years. 25 years ago yon. Ngayon, 100 na. Yung $10, 100 na. Noong araw, puro telepono tong parting to. Nung araw na kailangan mo pang gumamit ng phone booth. Lahat ng sulok nito, telepono.
Dito ako tumatawag sa aking mahal na asawa. Kaya lang mahal, $20. Ang $20 mo, good for isang oras. Kaya ang dami kong nagagastos sa tawag lang. Buti ngayon, bagong bago na ang teknolohiya. May libre na na makatawag. Kaya hindi na hirap para sa pamilya. Yan po guys, nasa Skagway po tayo. Sige po, bye-bye. Welcome to Skagway. Ito po yung camp area. Camp area dito sa Skagway. Marami kasing campers. Dito sila nagpaparking at saka dito rin sila tumitira. Kaya lang may van sila. May van na bahay. Mahilig kasi mga kano sa ganyan eh. Ayun po, yun yung isa. Ay, marami pala. Yung camping area, mayroon ng saksakan ng kuryente, lahat. Kumpleto na yan. At saka sa gitna, naandyan ang CR o banyo para sa lahat. Common toilet. Ito po ang tinatawag nilang park. Ang tawag dito is RV Park. RV kasi yun yung mga truck. Maalala ko pa po dito sa creek na to.
Dito po kami nanghuli ng salmon. At dito rin kami nagbabarbecue sa park na to. Diyan po. Diyan po sa cottage na yan. Diyan po kami nagbabarbecue. At saka sa creek na yan kami nanghuli nung panahon. Ayun po yung barbecuehan. Ito po yung park dito sa Skagway. Mga crew dito pumupunta kapag may barbecue. Kaya lang nagdadala rin kami ng karne, ng mga barbecue, pork ribs, tsaka kanin para sa mga crew. Ito po yung creek. Namimingwit po kami. Pero kung hindi makapamingwit, kung may nakatabi, tinatalon na lang para makuha. Ayan po. Ayan po ang train na papaalis. Ang train ng White Pass. Ayan po yung tour. Haba. Tamang-tama, pagdating ko sa dulo, tapos na tong train. Yun ang last.
Wanna go this way first and go see the river?